Anong pakiramdam na pinagbabawalan ng iyong inay? Ay minsan ho ay ano, masama sa pakiramdam. Kuha na siyempre minsan ho ay mahal na mahal na baga ho ng aking order. Yang tas tagal na tagal pa bago nakarating sa akin. Tapos eh, pag sinukat ko, ay aayaw ng inay. Eh di ka siyempre nakakasama ng loob. Pero pag ako'y napaliwanagan na niyan, eh wala na rin ako magagawa. Ayos na ho sa akin. Ano, dahil nare-realize ko na tama nga naman, ano, tama naman nga yung kanya sinabing iyon. Oh, ayan ang inay, oh. Nakikinig siya. Nakikinig siya ngayon sa akin mga
Siyempre, baka maya-maya eh, kung anong ikandas mo di at mali-mali.
Abo, ano, talaga mali-mali.
Maya-maya eh,
Tama aking ano. Pero ninyo, pag kunyari kami aalis, o di syempre, may susuot na agad ako. Ready na ako eh. Ready na lagi ako sa aking mga susuot. Minsan na yun ay nakahanger na laang. Ay mamimili na lang ako, kumbaga. Eh ngayon, pagkasukat ko, ay syempre makikita ng inay. Problema ko yan eh. Ang unang problema ko kung babagay sa akin. Pangalawa, kung papayagan ng inay. Ngayon, pag nakita ng inay at hindi kami kaige, eh yun. Alam nyo na. Pero ako, eh, nasunod na lang sa inay. Dahil nga, ika nga nila, eh, mother knows best. Iyo.
magaling alam mo yan.
Ay, sadya naman alam ko. Eh, tinan nyo kayo, inay. Abe, eh, para ako ang pinapahiya nyo ho din ngayon. Eh, alam ko yun, yung mga mother knows best.
Wala.
Ganyan. Tapos, syempre, ako naman ay thankful dahil ako may isang inay Len na kahit garni kaligalig, yan, eh, rin naman, sadya naman nga napakabait din. Kaya, kahit garni yan, kahit maligalig, eh, kahit ayaw niya na ako'y nagbuburles, yun.
Bega lagi magboborles.
Kita ninyo, sinusubuan ako. Ngayon lang yan dahil naka-video.
Ha?
<laughs> Yung pagbuburles, yan, ayaw na ayaw talaga nakikita ang balikat. Yan ho ay, ano, conservative.
Okay lang makita ang balikat eh.
Pasensya.
Huwag lang sobrang larlar.
Tama na. Tama na, pero paano yung
Wala na, patay, ubos na.
<laughs> Tay. Bay, masama ang tingin ninyo. Para may gusto pa ho kayong sabihin.
Wala. Kung wala na, sasabihin pa ako.
Ang akala ko may gusto pa kayo sabihin eh.